Hi, magandang tanghali sa inyo mga kawagi, kapamilya man o kapuso. Um, ngayon, may tatlong ano tayo, follower nang hihingi ng, ano, ng katunayan kung talagang real nga talaga nakapagluto sa sikat ng araw. So, since ngayon na forty degrees tayo ngayon sa Metro Manila, itatry natin yung gusto ng ah, natin. Ito mga kawagi ha, honest review lang tayo kasi para malaman talaga natin kung nakapagluto ba talaga ng itlog sa sikat ng araw. So ngayon, uh, mag-start tayo. Lalagyan ko ito muna ng mantika mga kaano, mga kawagi, para malaman natin kung nakapagluto talaga tayo sa ano, sa sikat ng araw. So lagyan natin ng mantika yan mga kawagi ha. Yan, walang edit yan. So tuloy-tuloy natin. Yan. So ngayon ilalagay natin sa pan yung mantika, tapos uh, ayan. Ilalagay natin ngayon sa sikat ng araw since tanghaling tapat nga ngayon. Uh, within one hour, babalikan natin siya ha. Ngayon, ngayon na, ilalagay natin. So babalikan natin ngayon, napakainit ngayon, no? Kaya nag-jacket ako kasi sobrang init. So babalikan natin mamaya yan ng within one hour kung talagang totoo talagang maluluto is yung itlog sa sikat ng araw. So yan lang muna. Bye-bye. Ayan mga kawagi, sa sobrang init nga ngayon, nagpalit ako ng damit kasi hindi ko kaya yung pawis. Kasi sobrang init talaga dito sa labas. Ngayon, malalaman na natin kung talagang real ito ha. After one hour, binalikan natin yung, yung ating pinainit na pan. So ngayon, mapapansin yung mga kawagi, oh. Parang ano nga naman, oh. Parang yung kanina, medyo malapot siya ngayon. Pansinin nyo. Parang tingnan natin mga kawagi ha, kung talagang nakapagluto talaga ng itlog sa init. Ayan, tingnan natin mga kawagi kung nakapagluto talaga. Ayan ha. After one hour yan mga kawagi, walang ano yan, edit, edit. So, so ayan mga kawagi, makikita nyo. So, hindi siya legit na nakapagluto mga kawagi sa isikat ng araw ha. Tatandaan nyo ha, yung ibang vlogger na nagsasabi na nakapagluto sa pan ng within one hour or two hours mo nila binabad sa araw yung mantika, mga kawagi, hindi nakapagluto ha. Ibig sabihin, prank yung ginawa nila, fake yun mga kawagi. So ayan lang mga kawagi, sana nabigyan ko ng, ng ano yung review yung ating mga viewers ng mga vlogger natin na sana maging totoo sila sa mga ano nila, no. So yun lang. Bye-bye. Hi mga kawagi! So ngayon pumasok na ako sa loob ng bahay. So ayan, nakita nyo yung buong pangyayari since na nag-start tayo na nag-ano nga tayo sa sikat ng araw kasi marami mga followers natin na gusto ma malaman kung talagang real ang nangyari sa ano ng mga vlogger. Karamihan kasi ngayon mga vlogger natin, nakikita ko nga naman, nagluluto sila sa ano, taas nagluluto pa ng hotdog ng ano. So ganito mga ano, para sa akin na vlogger din, Um, wag na lang natin sabihin na yung nakapagluto sa sikat ng araw. Kahit sabihin pa natin content lang yan or gusto nyo dumami yung viewers nyo, syempre karapatan din naman nating mga ang ating mga followers na makita kung talagang totoo yun. So ang advice ko sa mga ganitong pangyayari. Ah, since na tayo yung vlogger, dapat tayo yung nagsasabi sa kanila ng totoo at tama para at least, let's say may mga batang nakapanood ng mga ano natin, ng mga vlog natin.
Ah, sa bagay, mga mga isang linggo na ako dito eh.
So instead na tayo magbibigay sa kanila ng tama, kasi nga since na influencer tayo or vlogger tayo, ah, dapat ibigay natin yung tamang review, hindi yung puro fake news.
Mga isang linggo na nga ako. Yung pagka Sabado ako nagbukas eh. Ay, Linggo. Ay, Sabado.
So ngayon, lahat nga ng halos sa social media is mga fake na nga. So wag natin gagayahin yun. Dapat maging totoo tayo sa ating mga followers. So sa lahat na nagpadala sa akin ng message na piniim ako para malaman nga kung talagang totoo na nakapagluto talaga sikat ng araw.
Magkano ang buwan dyan araw? Ha?
So ayan, uulitin ko ulit. Um, hindi tayo nakapagluto sa init ng araw kasi hindi sapat yung init ng araw, mga kawagi.
eight hundred?
So ayan lamang, sa salamat sa inyong pagtitiwala at mm, sana nabigyan ko ng honest review yung ating mga followers.
Ano yun? Mag, uh, lang? Magbuhat-buhat?
Bye-bye!
Ay,